Kamusta mga ka-recap, narito tayo sa isang bagong episode ng Tagalog Recap Minutes, kung saan bibigyan ko kayo ng mabilis na recap ng pinakabago at pinakakapanapanabik na episode ng Survive, ngayong 2024. Samahan ninyo ako habang susuriin natin ang mga hamon, drama, at mga hindi inaasahang pangyayari na naganap sa palabas. Handa na ba kayong muling balikan ang mga kwento ng Pakik Survival? Tara na't simulan natin. Isang araw, ang oceanographer na si Tom, kasama ang kanyang pamilya, ang asawa niyang si Julia at ang kanilang dalawang anak na sina Cassie at Ben, ay naglakbay sa isang yacht sa Caribbean Sea. Habang abala sina Tom at Ben sa pangingisda at si Cassie ay nakatuon sa kanyang gadget, nagpasya si Julia na lumangoy. Biglang may nagdulot ng pagkabahala sa kanya. Tumingin siya sa paligid ngunit tahimik ang dagat. Sa kabila nito, ramdam niya ang takot na parang may malaking panganib na umiikot sa paligid. Samantalang ang mga instrumento sa yacht ay nagsimulang kumilos ng kakaiba, abala si Tom sa pangingisda at hindi ito pinapansin. Habang lumalala ang sitwasyon, unti-unting nalulunod si Julia. Sumigaw siya, ngunit hindi siya narinig ng pamilya. Ang tubig ay tila humihila sa kanya palayo sa yacht. Sa wakas, narinig ni Tom ang kanyang boses. Agad siyang tumakbo sa helm at pinahakbang ang yacht patungo kay Julia. Tumalon si Tom sa tubig, at sa tulong ng mga bata, nahila nila si Julia sa loob at na-revive siya. Galit si Tom dahil palagi niyang hinihiling na ipaalam ng mga swimmer kung sila'y lalangoy. Humingi ng tawad si Julia at mabilis na nakalimutan ang insidente, lalo na't araw ng kaarawan ni Ben, na 13 na siya. Nagsindi si Tom ng mga kandila sa cake, at batiin si Ben na tumanggap ng mga regalo habang si Cassie ay kumukuha ng group photo ng masayang pamilya. Nang mga sandaling iyon, tumawag ang boyfriend ni Cassie. Tinatanong siya tungkol sa kanyang paglangoy, ngunit biglang nagkaroon ng matinding bagyo sa background. Nag-aalala si Cassie, ngunit pinanatag siya ng kanyang boyfriend na ligtas siya. Nawala ang koneksyon. Sinabi ni Cassie sa kanyang mga magulang tungkol sa bagyo sa lupa, ngunit bigla nilang naramdaman ang mga jolts. Tumakbo sila sa deck upang makita ang mga naglalakihang bangkay ng balyena na lumulutang sa paligid ng yacht. Ipinaliwanag ni Tom na minsang naliligaw ang mga balyena sa panahon ng bagyo, ngunit ang mga hayop na ito ay nagiging sanhi ng panganib sa kanilang kaligtasan. Tumalon si Tom sa tubig at hindi nagtagal ay bumalik siyang may sugat matapos subukang malaman kung ano ang nangyayari, nahulog siya sa propeller. Inalagaan ni Julia ang sugat sa balikat ng kanyang asawa habang ipinaliwanag niya na tila napabayaan ang mga shaft ng yacht, malamang dahil sa isang tail strike.
Ngayon, hindi na sila makakalayo. Nang maglaon, sinubukan ni Cassie na muling i-establish ang komunikasyon, ngunit walang signal. Hindi rin nakakakuha ng signal ang radyo. Sinimulan ni Tom ang pagkwenta sa kanilang mga supply, may sapat na tubig para sa 4 na araw. Sa kabila nito, nasa isang shipping route sila, kaya't inaasahan nilang may makakakita sa kanila. Ngunit may mga nakakatakot na tunog mula sa labas, at nang lumabas ang pamilya sa deck, nakita nila ang mga nagniningning na bagay na nahuhulog mula sa langit. Lumapit ang mga ito at nagdesisyon si Tom na simulan ang makina. Nakaya niyang iwasan ang isang meteorite, ngunit sa wakas ay nasira ang makina. Ang susunod na bagay na nahulog ay malapit na, at nakita ng pamilya na ito ay mga artificial na satellite mula sa Earth. Biglang humangin, at nag-ulo ang mga instrumento. Nagtatago ang takot na pamilya sa loob ng yacht habang ito ay inaalon ng mga alon. Nagsuot sila ng life jackets at naghahanda para sa pinakamasama. Nang biglang narinig nila ang isang kakaibang tunog na nagdudulot ng pagduduwal. Sinubukan ni Tom na makapag-signal ng tulong gamit ang flare gun, ngunit wala itong saysay. Sa umaga, nagulat sila nang makita nilang buhay pa sila, ngunit may malaking butas sa gilid ng yacht at hindi nila alam kung paano ito nakalutang. Lumabas ang pamilya at natigilan sa kanilang nakita, na wala ang tubig at ang kanilang bangka ay nakatayo sa isang rocky outcrop sa gitna ng isang disyerto. Sa paglipas ng panahon, sinubukan ni Tom na patatagin ang kanyang pamilya, sinasabing hindi lahat ay namatay. Sinukat niya ang compass at napagtanto na hindi tama ang direksyon, hindi na nasa tamang posisyon ang hilaga. Nang malaman nilang nagbago ang mga pole ng Earth, nagulat silang ang dagat ay umatras sa dating lupain at malamang na ang sangkatauhan ay pumanaw na. Si Cassie ay hindi makatiis at tumakbo sa cabin, humihiling na iwan siyang mag-isa. Pina-inventory ni Julia ang kanilang mga supply habang pinapalipad ni Ben ang mga makulay na lobo sa langit, umaasang may makakita sa kanila. Samantala, nag-on si Tom ng radyo upang magpadala ng distress signals. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nakakuha siya ng sagot mula kay Nuto, ang kapitan ng isang maliit na submersible. Sila ay nasa ilalim ng tubig nang mangyari ang sakuna at iyon ang dahilan kung bakit sila nakaligtas. Ngunit sinabi ni Nuto na ang lahat ng sistema ng komunikasyon ay bumagsak at ang pag-asa sa tulong ay walang kabuluhan.
Ayon sa kanyang kalkulasyon, babalik ang dagat sa loob ng isang linggo at magiging malupit, kaya't pinayuhan silang humanap ng mas mataas na lupa. Sa susunod na umaga, halos handa na ang pamilya sa kanilang paglalakbay. Lumabas si Tom sa deck at bigla niyang nakita ang isang lalaki na may aso na papalapit. Lumakad siya patungo dito at binati siya, ngunit napansin niyang may sugat ang lalaki. Inalok niya ang manlalakbay ng tubig, pero bigla siyang sinuntok ng lalaki sa mukha, na nakita ni Julia. Tumakbo siya kay Tom, ngunit ang lalaki ay humampas ng improvised spear sa dibdib ni Tom. Ang aso ay patuloy na umaatake kay Julia, ngunit siya ay nanatiling free sa pagkabigla, nalalaman na wala ng pag-asa na iligtas ang kanyang asawa. Tumakbo siya patungo sa yacht, pero sinundan siya ng lalaki at sinugatan ang kanyang braso. Sa kabila nito, nakasampa si Julia sa deck at ang mga bata, na narinig ang kanyang mga sigaw, ay tumakbo upang tulungan siya. Sama-sama nilang pinagsarhan ang mga pintuan ng cabin. Pagkatapos, itinago ni Julia sina Cassie at Ben sa isang locker, ibinigay ang flare gun kay Cassie at inutusan siyang gumamit lamang sa huling pagkakataon. Samantalang sinubukan ng salarin na basagin ang mga pintuan at sa wakas ay nagtagumpay, nagtago si Julia sa likod ng banyo, pinapagan ang kanyang sugat. Pumasok ang intruder sa galley at kumain ng pagkain. Malinaw na gutom na gutom siya habang si Julia ay nag-armas ng kitchen knife. Pumasok ang lalaki sa cabin, ngunit biglang tumalon si Julia sa tubig, nagtago sa ilalim ng yacht. Tumingin ang killer sa butas ngunit hindi siya nakita. Gayunpaman, inatake siya ng aso at pinilit niyang patayin ito. Narinig ng lalaki ang yapos at lumabas, natagpuan ang bangkay ng aso. Samantala, umakyat si Julia sa yacht sa kabilang bahagi, ngunit nahulog siya sa mga kamay ng killer. Sinaktan siya ng lalaki at itinapon sa sofa, hinahawakan ang kanyang leeg na parang ibinibilanggo siya. Nakita ito ni Cassie at naisip na ito na ang huling pagkakataon, kaya't binuksan niya ang locker at pinaputok ang flare gun. Ang pagsabog ay nagtulak sa lalaki sa gilid, ngunit nagpasiklab ito ng apoy sa yacht. Inutusan ni Julia ang mga bata na tumakas habang siya ay nagtago sa galley. Ang killer, na nasugatan, ay sinubukang umatake muli. Itinulak siya ni Julia palayo, kinuha ang mga nakabalot na bag at tumalon sa tubig kung saan natagpuan ni Ben ang katawan ng kanyang ama.
Si Cassie ay tumakbo sa bangkay at umiyak sa kanyang ama. Hinalikan ni Julia ang kanyang yumaong asawa, ngunit nang makita ang killer na tumatalon mula sa nasusunog na yacht, kinuha niya ang mga bata at tumakas. Sumabog ang bangka sa likuran nila. Tumakbo ang pamilya sa disyerto at nakatagong muli sa isang makitid na kuweba kung saan may dumadaloy na sapa. Subalit ang tubig ay maalat at hindi maiinom. Nagbahagi si Cassie ng kaunting tubig kay Ben, ngunit tumanggi ito. Nakaramdam si Ben ng pagkakasala, naniniwalang ang mga lobo ang naging dahilan ng pagdating ng killer. Nag-alala si Cassie tungkol dito, ngunit pinigilan sila ni Julia na tumigil at sinabing kailangan nilang magpatuloy. Nakita niya ang killer na muling naglalakad sa kanilang landas. Nang gabi, natagpuan ni Ben ang bangkay ng hammerhead shark at sinubukan itong putulin, ngunit nakita ni Julia ang manliligaw at inutusan ang mga bata na tumakbo. Hindi nagtagal, napadaan sila sa isang lugar na puno ng mga toxic waste barrels. Sa kabila ng panganib, pinilit ni Julia na ipagpatuloy ang paglalakbay, alam na ang killer ay nasa kanilang likuran. Habang naglalakad sila sa dating ilalim ng dagat, napansin ni Julia na sobrang dehydrated na si Ben at ibinigay ang natitirang tubig sa kanya. Nagdalamhati si Cassie, naniniwalang wala na silang pag-asa, ngunit inutusan sila ni Julia na magpatuloy. Sa wakas, nakatagpo sila ng mga labi ng isang eroplano na bumagsak sa dagat at pumasok sa loob upang makapagpahinga. Sinuri ni Julia ang huling larawan ng kanilang pamilya at ikinwento ang kanilang unang pagkikita, nang dalhin si Tom sa ospital dahil sa decompression sickness. Umiyak ang mga bata sa alaala ng kanilang ama. Sa gitna ng gabi, nagising si Cassie sa isang tunog at lumabas upang umupo malapit sa eroplano. Ang killer ay papalapit sa kanya, ngunit hindi alam ng lalaki na siya ay bait. Habang handa na siyang salakayin si Cassie, biglang umatake si Julia, sinaksak ang lalaki gamit ang kutsilyo. Sa umaga, naghanda ang pamilya na ipagpatuloy ang kanilang paglalakbay, ngunit natagpuan nilang naagnas na ang bangkay ng killer, isang palatandaan na may mas mapanganib pang nilalang sa disyerto. Nagpatuloy sila sa kanilang paglalakbay at nang makita ni Ben ang isang maalat na puddle, tinangkang uminom, ngunit nahulog siya sa sakit. Nagtayo sila ng pansamantalang silungan mula sa mga plastik na upuan. Nang biglang marinig ni Julia ang mga kakaibang tunog, lumabas siya at nakita ang isang bagong panganib.
Nagmadali ang pamilya, naghanap ng mas ligtas na lugar at nakita ang isang malaking barko sa malayo, napapaligiran ng mga nakabagsak na container. Tinawag ni Julia ang mga tao roon, ngunit nagtakbuhan sila sa loob ng isang container, takot sa mga higanteng alimango. Habang nanunood ang pamilya, unti-unting pinapasok ng mga alimango ang container, pinatay ang mga tao sa loob. Nahulog si Julia sa kanyang sugat at nawalan ng malay. Sa susunod na umaga, nagising siyang nag-iisa, natatakot at tumatawag sa kanyang mga anak. Nang malaman niyang umalis ang mga bata, nagalit si Julia. Nakita niyang naghanap sina Cassie at Ben ng pagkain at armas. Nakakita sila ng kaunting pagkain at tubig, at sa isang sako ng yelo, nagtagumpay si Julia na makipag-ugnayan kay Nuto. Ipinakita ni Nuto ang kanyang flare, na nakita nina Cassie at Ben, at nagmadali ang pamilya patungo sa direksyon nito. Nakita nila ang dilaw na submarino, ngunit mahirap itong maabot dahil sa lupaing dating ilalim ng dagat. Sa isang pagkakataon, nahuli sila sa isang rock slide at nagkahiwalay. Inutusan ni Julia ang mga bata na magpatuloy, at nang hindi sumunod si Cassie, pinakiusapan niya itong iligtas ang kanyang kapatid. Nakayanan nina Cassie at Ben na makarating sa submarino, ngunit wala doon ang sinuman. Bigla na lang lumabas si Nuto, sugatang-sugatan, at inutusan silang umakyat. Tumakbo si Cassie pabalik kay Julia na nakikipaglaban sa mga alimango. Sa huli, nakarating sila sa submarino habang pinasok ng mga alimango si Nuto, na pumanaw sa kanilang mga pangil. Sumakay sila sa submarino at nakita nilang bumubulusok ang alon sa abot tanaw. Habang ang tubig ay umabot sa submarino, nagdilim ang paningin ni Julia at nahulog siya sa P. Nang magkamalay, nakita niyang ang pamilya ay nakalutang sa isang sirang lungsod, dala ng alon.